Pagsuway o pagsunod? Pag-usapan nga natin yan dito sa Landas ng Pag-asa. Ako po si Alvin Fabella at ngayong araw na ito, tayo magnilay sa Aklat ni Mateo, chapter twenty-one, verses twenty-eight to thirty-two. Ang ating gospel ngayong araw na ito ay tungkol sa talinhaga ng dalawang anak, kung saan sinabi ni Kristo na may isa daw ama na lumapit sa kanyang unang anak at sinabi niyang, "Anak, pumunta ka ngayon sa ubasan at magtrabaho ka doon." Nung una ay sumagot ang anak ng ayoko po. Pero nagbago ang kanyang pasya at nagtrabaho din siya sa ubasan. Ang ama ay lumapit din sa kanyang pangalawang anak at inalok din niya na magtrabaho sa ubasan. Sumagot ito ng opo, ngunit hindi naman pumunta sa ubasan. Dito nagtanong si Jesus sa lahat ng nakikinig sa kanya, sino sa dalawa ang sumunod sa kalooban ng kanyang ama? Obvious o halata naman, di ba? Yung unang anak na umayaw at nagsabing ayaw niyang magtrabaho, pero nagbago ng pasya. At siya din ay pumunta sa ubasan upang magtrabaho. Siya ang sumunod sa kalooban ng ama. Dito nagpaliwanag si Jesus kung ano ba ang punto ng kanyang kinikwento sa kanilang lahat. Tandaan ninyo, ang mga maniningil ng buwis at ang mga bayarang babae ay nauuna pa sa inyo na makapasok sa kaharian ng Diyos. Sapagkat naparito na sa inyo si Juan at itinuro ang pagsunod sa kalooban ng Diyos at hindi niyo siya pinaniwalaan. Ngunit naniwala sa kanya ang mga maniningil ng buwis at ang mga bayarang babae. Nakita niyo ito, subalit hindi pa rin kayo nagsisit tumalikod sa inyong mga kasalanan at hindi rin kayo naniniwala sa kanya. Ang punto ng gospel ay napakalinaw. Ang Diyos ay lagi tayong handang tanggapin sa kanyang kaharian. Kailangan lang tayong magbago, magsisi, at sumunod sa Kanya. Yan ang pagmamahal sa atin ng Diyos. Laging handa na tanggapin tayo kahit tayo'y nagkasala. Pagsaway ba o pagsunod? Obvious naman ang sagot, di ba kaibigan? Dapat tayo parating sumusunod sa Diyos kahit mahirap ito, pagkat alam ng Diyos kung anong makakabuti sa ating lahat. Kung ikaw ay na-bless ng reflection na ito, paki-like mo naman at paki-share mo sa mga kaibigan mo. Itag mo yung mga pangalan nila doon sa comment section sa baba. Tulungan mo kaming magbigay ng pag-asa sa mas maraming tao. God bless your week!